Kakikilala mo pa lang dyan sa Mister Richardson na yan eh. Naniwala ka naman agad na bibigyan ka talaga ng trabaho niyan sa Amerika. Ha? E paano kung ginuguyo ka lang niya, Amerikano niya?
Gani naman, huwag mong pag-isipan ng gano'n si Mister Richardson. Mabait yung tao. Gusto lang tayo tulungan dahil nakita niya, hikawas tayo sa buhay. Meron pa tayong batang pinapalaki. Kaya nga kinuha niya akong clerk sa kumpanya niya eh.
Mag-isip ka nga, Mayumi. Ha? Wala pa nga isang taon si Emily. Ha? Pababayaan mo nang lumaki na walang nanay. Okay naman tayo eh. Kahit na mahirap tayo, nakakaraos tayo sa araw-araw.
Na ano, Gani? Na ano? Ha? Na magtiyaga ako sa pagiging driver mo? Na habang buhay akong waitress? Ha? Gani, may pangarap ako. Para sa sarili ko, para sa'yo, para kay Emily, para sa atin.
Tigilan mo yung binabalak mo na yan, ha? Hindi ka aalis. Dito ka lang.
Saba! Kahit anong sabihin mo, aalis ako para sa anak ko.
Sana bakla, sa dami kong pinasahan ng resume, para nakabahan ako. Sana naman talaga kunin nila ako kaagad, no? Nakakahiya kasi kay Ninang Celia.
Ano ka ba, Beshi? Para namang hindi ka nasanay dun. Huwag mo pansinin yun. Mahilig lang talaga magbunganga yun si nanay.
Hindi, totoo naman kasi yung sinabi niya. Siyempre, kasalanan ko naman talaga. Kaya gusto ko sana makapag-abot kahit papano.
Tsaka may iba pa kasi akong rason para sipagan ko pa sa paghanap ng trabaho eh.
Ano yun?
Una, gusto ko makapagbayad kagad ng pinag-uutangan ko doon sa may mga tour guide.
Hmm.
Kasi mga siguro mga one hundred thousand pa yun. Mga ganun.
Yun nga eh. O ano yung isa pang rason?
Gusto ko maghanap ng ibang abogado. Kasi yung si Attorney Pre, parang pagod na kasi. Parang natatakot na siya. Kaya gusto ko makahanap ng attorney na hindi takot. Yung attorney na kaya tayong ipaglaban. Kaso sigurado ko na mas mahal yun. Yung ganong klase ng abogado.
Gary, pwede ko bang mayakap si Emily bago ko umalis?
Pag itinuloy mo yung pag-alis mo, wala ka nang babalikan. Hindi mo na kayo makikita ng anak mo kahit kailan.
Gary naman. Yakapin ko lang naman ako. Sige.
Hindi.
Emily.
Hindi na. Nakapag-desisyon ka na, di ba?
Gary, para sa atin naman ito. Parang awa ko na. Please, gusto ko naman.
Para sa sarili mo yan.
Gary, gusto ko na magandang buhay para sa atin.
Mayumi, tama na. Hindi, Mayumi, hindi.
Ano ba? Parang awa ko na gusto ko na.
Mayumi, let's go! We are in a hurry. Let's go!
Mayumi, tumigil ka.
Anak, sorry
Wala ka ng anak. Tapos na.
Anak, mahal na mahal ko ng nanay.
We're in a hurry. Let's go!
Yun!
Emily! Anak, hintayin mo ang mama! Hintayin mo ako!
Hayop ka! You promised me that you're going to take me to America and help me to find job! And now you're planning to rape me?
I'm gonna help you. You're gonna give me what I want.
No! Ah! Hey, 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 hey. Let me go!
Let's have some fun!
Animal ka!
Come on! Come on! Ah! You like it like that, huh? So do I. Let's have fun.
Come on. Sige! Sige!
Whoa, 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 whoa.
Subukan mo!
Not, not like that, not like that.
Sige, leg mo!
Not like that.
Hello? Aling, Aling Helen, bakit, bakit kayo po sumasagot ng telepono? Nasaan po si Gabby? Nasaan po yung ama ko?
Hindi na siya dito tumutuloy.
An ano, ano pong ibig niyo sabihin? Saan po siya na nagpunta? Saan, sa, nasaan po yung mag-ama ko, Aling Helen?
Kahapon, pag alis mo, umalis na rin siya. May mga dala ding malita.
Hello? Are you alright, miss?
Thank you. I'm lost. I, I lost my my daughter, my my husband. Iniwan nila ako. Iniwan ako ng anak ko, iniwan ako ng asawa ko. I lost them.
I guess we're the same. My mom left me a few years ago. Dad says she already has a new family.
Anong name mo?
I'm Matthew.
Ah, Mayumi. Huwag ka nang sad. Malay mo, one day makita mo yung mami mo, di ba? Smile ka na.
That would be awesome. I hope she's as nice as you. Who knows? You might find your daughter too.
Sana. Asan ang daddy mo?
Oh, he's still inside the restaurant with my younger brother, Drew.
Halika na. Ihatid kita. Baka mamaya hinahanap ka ng daddy mo.
Come on, I'll introduce you to Dad and Drew.
Halika na.